Tina naman ng lola. Ayun, mali pa ang pinarap ng ating cellphone. Ayan. Ako'y gagawa ng trabaho sa kusina. Busy day. Ayan, luto tayo ng ano, almusal. Luto muna ako ng almusal ko. Ito. Ilalagay ko sa oven. Meron pang ano eh. Meron pa siyang ice. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Ayun. Para meron tayong almusal, kailangan gawin. Ating kakain. Ayan, habang tayo ay nagluluto. Olive oil naman yung pinisik-pisik-pisik ko. Ayan. Tama na muna yan. Tapos yung iba, uy, marami. Luto ko na kaya. Pero hindi man, bu-, ano na ito. Sa susunod na araw naman itong iba. Para meron pa ulit tayong almusal bukas. Ang ating almusal. Ano ito eh? Ah, ang filing, ang palaman nito ay chicken. Ginawa namin ito kahapon. Sa akin to. Yung sa kanila, ubos na. Ito para bukas.
Ayan. Painitin ko lang ang aking, painitin ko lang ang aming oven. Para pagsalang ko nito, ay maluto na. Maghihintay lang ako ng ilang, ilang minuto. Hindi ko nagawa kanina. Kape tayo, kape. Black coffee. Black coffee daw ay para sa para sa akin, <laughs> hindi para sa inyo. Nandito ako kay ano, nakatambay muna ako kay Ann Hombre. Kayo ba mga anak, nagpunta na kay Ann Hombre sa kanyang silent live? Ayan, Doktora Sen, mega love shoutout. Ayan. Nakagising na ako ng maaga, six o'clock. Tapos humiga uli ako. Nakaidlip ako. <laughs> Nakaidlip ako siguro. Mag, mag-aalas siyete, pag asad, mag-aala, quarter to seven na ako nagising ng umaga dito. Sabi ko, hala, late na naman ako ng trabaho. Kaya kuskus, kuskus, mabilisan. Ayan, dito ako kay Ann Hombre. Ann, Ann, ayan ha. Nagpunta ako sa'yo. Kanina pa ako dyan nakatambay. Mula nang nagising ako. Ayan. Ayan, mega love shoutout, Ann. Ayan. Ay, nako. Ayan, maraming maraming salamat. <coughs> Salang ko na aking pagkain. Tapos maya-maya, <coughs> pag niluto na, samahan niyo ako, kakainin natin, ha? Ayan, mamaya na muna, hintayin natin maluto. <coughs> Ang aking almusal. I-oven ko muna siya. Ayun na siya, naka-oven na. Ayan na ang aking puff pastry na ginawa kanina. Ngayon, kakain na tayo. <laughs> Kaya almusal na natin, lumamig na siya. Ayan na siya. Ang ating puff pastry with chicken filling. Tatlo lang ginawa ko. Meron pa doon maliliit naman, pero bukas o kaya sa makalawa naman yun. Yan, kakain na tayo. Kain na tayo. Yung background ko. Kain na tayo. Pawis, mainit eh. Mag-umpisa na tayo magluto.
Puff pastry to, puff pastry. Rachel, Rachel, mas madaling gawin to, anak. Hindi ka na magmamasa ng harina. Kasi may nabibili, di ba, na puff pastry na, na, na dough. Yung ano na, yung gagawin mo na lang. Patatanggalin mo na lang dun yung, pabayaan mo lang muna siya matanggal yung ice niya. May nabibiling ganon. Tapos, pag, pag malambot na, tsaka mo, gumawa ka ng filling. Gumawa ka ng filling mo na manok, kung anong gusto mo. Tapos i-oven mo siya, Rachel, ng mga thirty, ano lang, twenty minutes lang. Hanggang sa mag, mag-brownies na siya. Ganyan. Madali lang to, Rachel, anak. Pwede ka nang kumain kagad nito. <laughs> Makakain mo kagad. Hindi ka na magmamasa. Mahirap magmasa ng tinapay, anak. Ito masarap, oh. Malutong pati siya. Ang lasa nito, Rachel, parang yung roti. Kaya yung iba hindi na bumibili, gumagawa ng roti. Ito na lang ginag- binibili nila. Puff pastry. Halos pareho lang lasa. Nung nagising ako, nakita ko lang naka-online si Kuan, si Ann Hombre.
Freezer anak, kahit gumawa ka ng marami nito, tapos lagay mo sa oven, ay sa freezer. Tapos pag kailangan mo, magla-, pag gusto mong magluto, maglabas ka na lang. Tanggalin mo, <clears throat> tsaka mo lagay sa isang pastry na tray, doon mo siya gawin. Gaya ng ginawa ko kanina diyan sa video ko, di ba nakita mo kung paano ko inayos. Naku ba, mas mukhang masosobrahan na naman ako. <laughs> Yan, maraming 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 salamat sa mga nanood ng aking Pastor G M mukbang. <laughs> Hindi, sa aking panibagong video sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Team Bahay Kulitan. Siyempre, Team Anas Mini Farm. At uh, Team One Love. Siyempre, <clears throat> um, Team Gapangan, sa Team Kape, at sa Team Puyaters. Yan, kay Mercy Kitchenette. Siyempre, anak. Um, laban lang tayo, Mercy, anak, kahit anong dami ng trabaho natin, anak, laban-laban lang tayo. Huwag mo lang papabayaang mawala ang Y T mo. Kahit na mag-silent ka lang palagi, ang mahalaga, anak, na natutuloy-tuloy natin. Although talagang mahirap kasi may pare-pareho tayong may alagang bata. Napakahirap talaga ng may alagang bata. Di ba sinabi ko na yan sa'yo? Pero sana ang bata, huwag masyadong sasanayin sa karga kasi ikaw din ang kawawa. Hmm, tignan mo ako kahit paano, na-maintain ko yung bata na pag kinuha ko na sa nanay niya, napapatulog ko pa siya uli. Hanggang minsan gigising siya alas onse, minsan alas dose, kaya nagagawa ko lahat yung trabaho.
At sa kasama mo. <laughs> Turuan mo lang yan. At pag matigas ang ulo, ikaw na bahala sa madam mo. <laughs> Ingat, ingat. Bye-bye. Salamat, Team One Love, Team Bahay Kulitan, Team Anas Mini Farm, Jennifer Cruzada, Sir India. Maraming maraming salamat. Bye-bye for now. Kape, nakalimutan inumin ni Lola Daisy kadadaldal. Ayan, kape sa mainit na tinapay. Hmm. Bye-bye.